Huwag ka na malungkot.
Okay lang po ako.
Hmm? Sa akin ka pa magsisinungaling. Eh, alam ko naman kung kailan ka happy and sad. Dahil ba sa Lola Rita mo?
Sanay na naman po ako sa kanya eh. Palagi naman siyang masungit sa akin.
Alam mo, ganito kasi, eh, huwag ka na magtampo sa kapatid ko. Kasi, nang magsaboy ang Diyos ng kasungitan, swimming pool ang dala-dala niya. Kaya nasalo niya lahat. <laughs> Yan. Oh, pretty ka, oh, pag naka-smile. Mm.
Lola, ba't po takot kayo na lumalayo ako? Ano ba yung nasa labas ng islang ito?
Wala.
Wala?
Mm.
Paano po magiging wala? Eh palagi na lang pong sinasabi ni Mami na huwag akong lalayo. Naglagay na nga po siya ng net at harang doon sa dagat para hindi daw ako makalabas. Tapos si Perlas pwedeng lumayo kasi pumapasok siya sa kabilang isla. Tapos ako hindi.
Ang dami naman tanong ng batang to. Mabuti pa matulog ka na, ha?
Buti pa si Perlas, normal siya at masaya.